Muling nagkaroon ng Gria ng mga barko ng China at Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Pero sa kabila ng pagiging agresibo ng China at pambobomba ng water cannon, matagumpay pa rin naihatid ang mga ayuda sa BRP Sierra Madre. Si Joshua Garcia sa detalye. Sa video na ito mula sa Philippine Coast Guard, makikita ang dalawang barko na pinagigitnaan ng isang maliit na sasakyan sa gitna ng dagat. Kita rin na binobomba ng tubig ng barko sa kanan ang barko sa gitna. Pero hindi ito kuha mula sa enkwentro sa pagitan ng resupply boats ng BFAR at ng China Coast Guard. Paanibago na naman itong insidente na nangyari malapit sa Ayungin Shoal ayon sa National Task Force West Philippine Sea. Nagsasagawa ng routine ang resupply mission para sa BRP Sierra Madre, ang BRP Cabra ng PCG at resupply boats ng Unaiza May 1 at ML Kalayaan nang harangin sila ng mga barko ng CCG at Chinese Maritime Militia. Sa isa pang video mula sa Uniza May, kita ang isinasaboy na tubig sa kanila ng CCG. At sa sobrang lapit ang dalawang barko, maya-maya lang ay tumama na ang Chinese vessel sa resupply boat. Sabi ng NDFWPS, dahil sa pambubomba ng tubig, nasira ang makina ng ML Kalayaan at kinailangang ito pabalik ng Palawan. Nagkaroon din naman ng pinsala ang mass ng BRP Cabra sa kabila naman ng pangharas, narating ng Unai sa May ang BRP Sierra Madre at matagumpay na naisagawa ang resupply mission. Muling kinundi na ng task force ang panggigipit ng pwersa ng China na naglalagay sa buhay ng mga Pinoy sa peligro dahil umano sa tila planado at paulit-ulit na pagkilos ng mga barkong Chino laban sa mga sasakyan ng Pilipinas. Nagiging kaduda-duda tuloy ang sinisiridad ng China sa panawagan nito para sa si isang mapayapang dialogo. Dagdag pa nila hindi makakamit ng kapayapaan sa rehiyon kung patuloy na babaliwalain ang karapatan ng ibang bansa. Nanawagan rin sila sa China na maging responsable at katiwatiwalang kasapi ng international community. Josh Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.